Lust.
Hello, mga palangga. Ang menu natin ngayon ay
Ich.
Ano bang tawag ito? Nakalimutan ko mamaya. Salamat sa nagbigay, oh.
Nix faul, nix müde,
Pangat sa kamatis.
Immer voll in Einsatz.
Sa nagbigay ng maraming kamatis, ito. Wala na. Ubos na. Ito, mag-unli na naman tayo. Ito para bukas. Kasi may raket tayo bukas. <laughs> Ganon ang gagawin ninyo. Magluto. Pag marami kayong kamatis, ipangat niyo sa isda.
Ja.
Yung walang sabaw ba, puro kamatis lang. Sarap ng sabaw kaya.
Nix.
Kahit anong isda, ipangat ninyo.
Nächste Woche Dienstag.
Masarap. Salamat po sa panood.